Bawal ang mataray sa Kapitolyo, dapat ang mga kawani ng gobyerno dapat nakangiti. At kapag nakita ko naman kayo, maaalala ko ang pangako na dapat on time ang sweldo, dapat maibigay ang hazard pay, at dapat ang mga empleyado inaalagaan. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Tunay na maswerte po tayo dahil Lunes po ngayon. Lunes na Lunes, punong-puno ng biyaya, punong-puno ng ligaya. Palakpakan po natin Honorable Governor Sol Aragones.
Naghanda po kami ng isang daan na paraffle para sa inyo. Yan na, Jaran! May washing machine, may microwave. Opo, at ang ating grand prize, brand new na motor! Mga kotse, nakahanda na rin ang pagkain ninyo. Pwede kayo mag-take out, ubusin natin ang pagkain ng third District ng Laguna. Salamat po.